Habang ang mga naglalakihang bahay ng mga bilyonaryo at mga artista ay naglaho ng parang usok, isang bahay ang mistulang naghimala, nakaligtas mula sa nagngangalit na wildfire na sumiklab sa Los Angeles noong Enero 7. Ang tanong ng marami, paano nakaligtas ang isang tahanan samantalang nilalamon ng apoy ang lahat ng nasa paligid nito? Ito nga ba ay isang himala? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Habang ang mga mansyon at mga tahanan ng mga kilalang tao tulad nina Tom Hanks, Adam Sandler, Ben Affleck, Paris Hilton at marami pang iba ay nawasak ng matinding apoy, ang kwento ng bahay na ito ang nagbigay ng bagong pag-asa at nagbukas ng mga tanong. Habang ang mga luxury homes ng mga Hollywood icons kasi ay isinumpa ng apoy, ang bahay na ito ay nanatiling buo at hindi tinupok ng nakakatakot na apocalyptic na apoy na mabilis kumalat sa Los Angeles. Tulad na lamang ng mansion ni Tom Hanks na tinatayang nagkakahalaga ng $20 milyon na nasunog at naglaho ng ganun-ganon na lang. Maging ang tahanan ni Adam Sandler na nagkakahalaga ng 4.8 milyong dolyar, pati na ang mansion ni Ben Affleck sa Malibu na tinatayang may halagang 20.5 milyong dolyar ay hindi nakaligtas sa apoy. Hindi rin pinalad si Billy Crystal na nawalan ng tahanan pagkatapos ng 45 taon nila itong tinirhan. Hindi lamang mga mayayaman at kilalang tao ang naapektuhan, kundi pati na rin ang mga ordinaryong residente, kaya't nag-iwan ng malaking epekto sa buong komunidad ang wildfire. Sa kabila ng malupit na kalamidad na ito, isang kontrobersyal na kwento ang kumalat tungkol sa isang bahay na hindi tinablan ng apoy. Ang larawan ng bahay na nakaligtas mula sa wildfire ay mabilis na kumalat sa social media, kaya't naging sentro ng mga usapan at haka-haka. Ang mga netizens at eksperto ay nagsimula ng debate tungkol sa posibleng sikreto ng bahay na ito. May mga nagsasabi na isang himala ito, samantalang ang iba naman ay nagdududa at nagsasabing baka ito'y isang pekeng larawan na na-edit lang. Ngunit paano nga ba nakaligtas ang bahay na ito sa harap ng isang ganitong sakuna? Isang posibleng sagot sa tanong na ito ay ang mga modernong teknolohiya at advanced na materyales na ginamit sa paggawa ng bahay. Ayon sa ilang eksperto, may mga espesyal na hakbang na ginawa ang may-ari ng bahay upang maprotektahan ito mula sa mga wildfire. Isa sa mga pinakakilalang proteksyon laban sa apoy ay ang paggamit ng fire-resistant na materyales tulad ng pintura at bubong. Ayon sa mga ulat, ang bahay na ito ay gumamit ng fire-resistant na pintura na hindi madaling magliyab at magbigay ng proteksyon laban sa matinding init ng apoy.
Ang bubong ng bahay, na gawa sa matibay na metal, ay isang mabisang depensa laban sa mga lumalagabgab ng apoy. Ang metal ay hindi kagaya ng kahoy na madaling magliyab, kaya't tumaas ang tsansa na makaligtas ang bahay mula sa apoy. Bukod sa mga materyales, sinasabing ang landscape ng bahay ay maingat na pinili upang maiwasan ang mabilis na pagkalat ng apoy. Ang mga halaman at puno sa paligid ng bahay ay mayroong mga espesyal na features na nagdudulot upang mabawasan ang pagkalat ng apoy. Ang disenyo ng garden ay sinadyang gawing fire-resistant sa pamamagitan ng tamang pagpili ng mga halaman at patubig upang mapigilan ang apoy mula sa pagpapalawak at pagtama sa bahay. Sa ibang ulat, nabanggit na ang bahay ay may sariling water system na automatikong naglalabas ng tubig kapag tumaas ang temperatura at nagkaroon ng mga senyales ng sunog. Ang mga sprinkler na ito ay nakatutok sa mga kritikal na lugar ng bahay at maaari nilang iapula ang apoy sa mismong pinagmulan bago pa man ito kumalat at tuluyang magdulot ng matinding pinsala. Isa itong hakbang na ginamit upang protektahan ang buong istruktura mula sa matinding apoy, kaya't ang bahay na ito ay naging ligtas. Ngunit ayon sa mga eksperto, ang kwento ng mga miracle homes kagaya nito ay mas komplikado kaysa sa iniisip ng marami. Hindi basta-basta na pagtutuunan ng pansin ang mga hindi nakikita ng mga larawan, tulad ng hindi inaasahang galaw ng hangin, mga pagkilos ng mga first responders, at mga epekto ng mga embers o alikabok ng apoy na lumilipad mula sa pinagmulan ng wildfire. Ipinakita sa mga eksperto tulad ni Alexander Maranghides, isang fire protection engineer sa National Institute of Standards and Technology, na ang mga tinatawag na miracle homes ay kadalasang nakaligtas hindi lamang dahil sa materyales na ginamit, kundi dahil sa iba pang mga salik na mahirap makita sa mga larawan. Halimbawa, sa 2012 Waldo Canyon Fire sa Colorado Springs, tanging apat na bahay ang nakaligtas mula sa higit sa 100 kabahayan at napag-alaman nila sa isang interview na ang mga bumbero ay nakapark sa harap ng mga bahay na ito at pinipigilan ang mga ito na masunog. Sa mga eksperto tulad ni Kimiko Barrett, natuklasan nila na ang mga embers ang pangunahing dahilan ng pagkasunog ng mga kabahayan na maaaring lumipad mula 1 hanggang 4 na milya mula sa pinagmulan ng apoy. Kaya't ang mga tahanang may fire-resistant materials tulad ng metal na bubong at mga halaman sa paligid na hindi madaling magliyab ay may mas mataas na tsansa na makaligtas.
Samantalang marami pa rin ang nagdududa at may mga eksperto na nagsabing baka pekeng larawan lang ito, sinikap pa rin ng mga autoridad na magsagawa ng masusing imbestigasyon upang malaman ang katotohanan sa likod ng kwento ng bahay na ito. Ang kanilang layunin ay tuklasin kung tunay ngang nakaligtas ang bahay sa tulong ng mga espesyal na teknolohiya o kung ito'y isang kamalian lang sa pag-edit ng mga larawan. Hindi pa matukoy ng mga eksperto kung ang mga larawan na kumalat ay tunay na nakuha mula sa nasabing lugar o kung ang mga ito'y naproseso na ng mga digital artist, kaya't patuloy ang mga imbestigasyon. Habang hindi pa malinaw ang buong kwento, isa na namang magandang balita ang lumabas mula sa kalamidad na ito. Isa sa mga mansyon na hindi rin tinablan ng apoy ay ang tahanan ng beteranong aktor na si James Woods. Isang simbolo ng kabutihan at determinasyon ang naging kwento ng kaligtasan ng kanyang tahanan dahil sa matinding pagtutok at dedikasyon ng mga first responders at bumbero. Ang mga fireman at rescue teams na nagtrabaho nang walang tigil upang mapigilan ang pagkalat ng apoy ang naging dahilan kung bakit ang mga ari-arian sa paligid ng kanyang bahay ay nailigtas. Bilang isang paalala, ang wildfire na ito ay nagbigay ng malaking aral sa atin tungkol sa kahalagahan ng pagiging handa sa mga sakuna at pagkakaroon ng tamang kagamitan. Hindi lamang ito tungkol sa mga mayayaman at sikat na tao, kundi pati na rin sa mga ordinaryong mamamayan. Ang bawat isa sa atin ay may responsibilidad na maghanda at magkaroon ng tamang kaalaman kung paano protektahan ang ating buhay at ari-arian. Bukod dito, nagbigay diin ang wildfire na ito sa kahalagahan ng pagkakaroon ng mga advanced na sistema ng proteksyon at teknolohiya upang maiwasan ang pagkawasak ng mga tahanan. Minsan, ang tamang mga hakbang at kaalaman ay makakapagligtas ng buhay at ari-arian mula sa mga kalamidad. Habang nakafocus ang atensyon sa mga nawasak na mansyon at mga tahanan ng mga mayayaman, hindi rin maikakaila na ang mga ordinaryong tao na naapektuhan ng sunog ay nangangailangan ng tulong. Ang mga pamilya na nawalan ng mga tahanan at kabuhayan ay nangangailangan ng suporta mula sa gobyerno, mga organisasyon at mga pribadong sektor upang makabangon mula sa matinding pagsubok. Sa huli, ang kwento ng bahay na nakaligtas mula sa wildfire ay nagsisilbing inspirasyon at paalala na sa pamamagitan ng tamang kaalaman, paghahanda at paggamit ng teknolohiya, maaari nating protektahan ang ating mga sarili mula sa mga pagsubok na dulot ng kalikasan.
Gayon din, isang mahalagang aral ang naidulot ng trahedyang ito, na walang sinuman, kahit pa ang mayaman at sikat, ang ligtas mula sa mga sakuna at tanging ang pagiging handa at pagkakaisa ng komunidad ang magbibigay sa atin ng lakas upang magpatuloy at magtagumpay. Kaalam, gusto mo rin ba ng bahay na hindi natutupok ng apoy? Naniniwala ka ba na totoo ang bahay na yon? Kung mayroon ka pang nalalaman, kaalam, huwag mong kalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe ka na rin sa ating channel. At siguruhin na panoorin ang next videos na siguradong magugustuhan mo. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, knowledge has a beginning but no end.